Ano?
Two,
Hi guys! So for today's vlog is makikita niyo naman, yan, buhay ng gangsta.
Basic!
Pagod na pagod na siya guys. Kaka-exercise niya. Tignan niyo naman ang in-exercise niya.
Ano mo?
Tapos, yung face.
Ave Maria. Pag nakita natin, pwede pa man.
Ay na!
Up next, knee tuck crunches.
Ha?
In five, four, three, two, one, go.
Ano ina?
Yan guys, tignan niyo naman siya guys. Napapagod na siya guys, pero ayaw niya guys huminto kasi gusto niyang maging si Jennie sa Blackpink.
Buka ka ba?
Tignan niyo naman guys, oh. Ang tagal pa guys. Pero malapit-lapit naman yan.
Worth it na sa process, be.
Rinig niyo na guys, di ba? Sabi niya.
Worth it the worth it ang
May mic ini ba na tuturo di mo anong batian di mo ang baltanan.
Sige lang pa.
Rinig niyo yun guys. Wala daw siyang pake.
Oh, aram nambe.
Yan guys.
Arm circles.
Wala naman to, wala naman to.
Three, two, one, go. One,
May nasa kukupliwat siya, ano?
four, five,
Galangoy ka.
Kailangan pa, bebe, ka mo, ka pa.
<laughs> Tignan niyo guys. Lumalangoy siya guys sa T V. <laughs> Papunta siya sa T V. So yan guys.
Walay.
Inuutosan niya naman ako guys. Inuutosan niya ako guys kumuha ng kanilang tubig. Sa ref!
Ay, hindi! Ah, sa tingnan, ano makakuha ka lang dito,
Yan naman guys. Ang rami ng laman, diba? So, lalagyan muna natin siya guys. Inamoy ko lang ah. Inamoy ko lang. Huwag kayong mambash dyan. So yan guys. Pinapas-uli niya na sa akin. Kasi tapos na daw siya.
Huwag na, huwag na naman, konti.
Oh my gosh guys. Kapag makikita niyo guys si Mijaila. Kapag nandito kayo guys, grabe yan guys. Uutos-utusan kayo niyan guys.
Be, mapatay na akong killer. Pag ano?
Thirty-four,
Be, ma... Nakaya.
forty.
Ora na!
Siniwan ko na akong bangso para hindi mag-ano.
Eh! Kutsara na ako nakainit.
Sige na.
Hindi ako.
Yan guys, natapos niya na.
Para ito, sa kutsara, di mo kaunta.
Congratulations! <laughs> Ah.
谢谢。
Ah.
姐姐，这是我特意为你挑选的礼物，试试看吧。假装先出口，故意把，然后这不是我们的喜庆，本宫在后宫看多了。
Mami. Sige na, ano naman ako.
你也太有毒了，竟然分享了今天的礼物！别提了，都怪我，是我没有教过你，这演技不去南曲戏班子唱戏，真是可惜。丧门星，你还在这说风凉话！三年前要不是因为你说要离家出走，哥哥我就直接找你，我在家见。
Buwan mo, wala na wala doon.
果然是蛮眼力，竟 这 般有
Pero di ka sa tanong ano na kutsara. Parang di sa bar, yes way.
Yes, yes. Kaya masabor dyan peanut butter.
Gua niya bar sa bar sa swiss dong ginano sa ko no.
Pinakot ko.
Oo, be, kulain.
Muna ba sa to? Favorite mo dyan sa to. Do malupot ko. Ay, gago!
Betul kami ako niya, wala ba niya? Udah.
我们不是出去吗？马车呢？
Coba coba.
马车，宝马 B M W。
Udah.
宝马是什么？
B B M W.
Mhm. Mhm.
B W.
我看这野马还差不了，看起来倒挺结实的，就是不知道跑起来够不够快，有没有我的汗血 宝
Mhm. Ululok na.
Ikaw naman, Danson.
马快？
Bisa mo siya ano?
这是何物啊？
Wait a minute.
Ano?
Who are you?
创造师。
Ano? Ang lagi na naman yung karabyo. Na-record na ako.
有意思，有意思。
Na-record na
呃，到公司了。
哇，
Ay, paano ito nga on?
这里就是画宝鼎名声的地方，竟然如此雄伟壮观。
Happy siya, oh.
嗯，不过跟紫禁城比呢，还是差点。
Happy siya, guys, oh.
Oh my God, na-record na! Sakit.
Ay, paano ito nga on? Wala tumantagog.
就是我不相信，
Naalala, nandun na.
Ay, mag-isip ka ron.
我看 完 过来接你，你别 给我
Ay, paano, paano na ito?
Guys. Dapat perfect.
这块黑砖居然能千里传音，怪不得！
Oh! Ay. Ay, hindi mo.
Miranda, ba yung mga nila po?
我要这个。
女士，您来的正是时候，我们店里 啊现在支持免费试吃，您 看 看两百种口味。
Yan guys. If you want cheese whiz, cheese whiz to ah, huwag kayo mabash.
不要银子，不要钱，我要这个这 个 这个这个 这个这个这个。
Tsaka peanut butter. Dalawa yung palaman namin kasi hindi mahilig si Khendra sa peanut butter.
啊，我 我 就 要这个。
So akin na lang yung peanut butter, sa kanya yung cheese whiz. Kasi hindi na ako mahilig sa cheese whiz. Isa pa, i-fold pa na gamay-gamay na ni karon.
嗯，
Oh.
糟了，有刺客！
Shoutout sa mga basher ko dyan. Be, gusto mo masampal ko sa'yo to?
哎呀，别闹了，别闹了，夫人是我，
你是何人？为何惊动本宫？
我是林峰，不懂色相。
<laughs>
哦，不，那你为何蒙面？
哎呀，
Kakain na yan.
Hindi man mo lang.
Kakain na yan.
Ito, wala wala mo.
Yan guys. Huwag kayo mang bash guys ah. <laughs>
Protect your
Yan guys, so if you want, tae. Tae na may.
人家感冒了，
Ano <laughs> yun? Luma siya?
本宫想起来了，你就是故意 捅我。
Hmm. So, ito guys, may tae at saka diaper. Ay, bago na naman ko sa ninyo.
小林我是吩咐你看着夫人，别让她惹祸，怎么回来了？
Diba? Mm-hmm.
谁叫这？是 夫人，要
Yan guys, baka magsasabi kayo baliw si Khendra kasi tawang-tawa siya. Hello guys, nanonood kami ng
你可得给人家做主啊！
T V. Korean drama. Hmm. Hmm. Ano na?
哎，好饿。
So guys, ah, huwag kayong mang-bash. Pakin nyo sa amin.
Kasi ko noon.
但是我身无分文。有了，我可以卖字啊！本宫的 亲 笔墨 宝可是价值 连城。
What if pati ni Khendra ma-expire man, oh? Guys, ito guys yung ginamit naming.
你抢钱啊？
Tignan nyo naman guys.
我看你丫呀，就 是个骗子！
Ito yung team peanut butter. At saka ito naman yung team cheese whiz. So comment kayo guys kapag ano yung gusto nyo.
堂 堂一 国之母，居然被人骂是骗子，
Yo! Kapag mang-bash kayo kapag ano yung gusto namin ah.
不可 理喻！
Wala kayong pake.
啊，肚子好饿。
So samahan nyo muna ako guys mag sasauli nitong nito sa ref.
都 怪 顾夜亭，也不说给我身上备点银子，就给了块 破 板砖，也不能买吃的，烦死了！
Hmm? Samahan nyo ako. Huwag kayong mag-skip. So yan guys, nakakatakot. Nakakatakot guys kasi pinatay ko guys yung ilaw.
三点三点，
Yan parang nakakatakot. So samahan nyo ako guys para hindi ako matakot.
三点。
Tada! Diba? Hindi na nakakatakot kasi nandiyan na eh. Kasi first guys, hugasan muna natin tong mga kutsara kasi papagalitan naman tayo. Uy!
And syempre guys, tapos na tayo maghugas ng ating kutsara. Syempre, ilalagay na natin ito sa ref nila. Yan guys, parang kalaban ko yung ref nila.
文若
So, yun lang guys. Thanks for watching and God bless. And don't forget to like, subscribe, and share. And hit the notification bell button para lagi kayong updated sa upcoming videos natin. Thank you.
我一定带你去挂精神科。
Yeah, puta.
So, yun lang guys. Thanks for watching and God bless. And sorry pala guys kapag hindi na ako nakapag-intro kasi nakalimutan ko sa sobrang busy. Bye-bye!
Nag-use na kaya sa tubig yung gayon, toothbrush yo.
Thanks for watching!